Pagpailak ko, ako na si Brother Rosby Alihabo. Kunting background lang, usa ko ka former pastor missionary from born again Christian. So kami to klaseng born again katung dili mo tuog santos. Dili ni pareha sa katoliko. Ang katoliko dagang kay santos. Teno ade. Ang katoliko dagang kay mga santos na San Pedro, San Pablo, San Tilmo, San Dayong. Kami sa naging again wala mi santos. Pero nami gila nga santos. kaila mo kinsa? Si Judian Santos. So di ako nakakilala ni Kristo, di ako gibautismuhan. Pangutan na, Brad, ngayon naabot bang sa Born Again? Nakaamig ko kong pastor sa Born Again. Nagsulod-sulod na ko sa simbahan sa Born Again. Nabaguhan ko. Kaya ang Born Again alay, balik ang Born Again. Praise the Lord! Hallelujah! Inaalam na ang Born Again. Sinagitay, kinawayay, praise the Lord! Ang mga Born Again, bisan, birni santo, mag-alleluya. Tinood eh. To make the long story short, Katong pastor na ko sa Bornagin, iya kong gi pa-eskwila o Bible school pagka-pastor nga to sa pagadian tukuran. So ang among gitunan nga to, Biblia. Gitawag na Sula eskriptura. Unsa to? Versikulo laway, kapitulo ba Mo nang gitunan na mo. Sabib, sa Bible school, gitunluan mi how to preach the gospel of God. O especially, gitunluan mi sa mong superior. Kung mahimo mong pastor missionary, kinahanglan, inyong sangyawan katolikura. Ayaw mo sangyaw sa iglesia, born again, baptist, ang inyong sangyawan katolikura. Nga katoliko ang sangyawan. Kaya katoliko magyango-yango raman daw. Walang among target mga iksoon, katolikura. Unsay pamaagi na mong pagkabig sa katoliko, na itulog ka pamaagi na mo, unsaw, si ka, pama na mo. Kaya ito. Ang unang paagi na mong sa pagkabig sa si katoliko, kanyang kitawag mo, Aruskaldo Patron. Aruskaldo Patron? Beating program! magpakaon mi sa mga katoliko na hitabo wala dire ikaduwa e, ka nang gitawag nimo compassion usa na compassion ang among simbahan magpa-eskwela yung anak kinder padulong college libre tuition pay ibaylo e, sa katoliko ang kaluwasan oy ikatulong e, pamaagi mo sa pagkabig sa katoliko ka nang gitawag house to house evangelization ang kaming katoliko Libot-libuto naman yung katuloy, tagsa na mo simba, magputos, may lima kakilong bugas, tulong ka nila lima ka noodles! kay bright man ang katoliko usahay pag magsipit-sipit kag biblia karon panahuna ang ang mga katoliko manago manago pero pag no pag relief god sa imong dadon manago mga bri pa pastor mga pastor so bala tiktik na mo so igsuon mga pangutana mo unsay bugat ta kurason nganong na Ana ako simbahang katoliko. Nagiingon sa ikalawang kurinto 3.8 Wala kita'y mabuhat sa pagbatok sa kamatuuran kundili ang pagdapig sa kamatuuran. Nabita ti katates alities ala hypertes Usa sa kagrikong pinulungan na kung hubaron sa latin niya pinulungan ng ingon nun enim posomos a at versus veritatem sed pro veritate na na kung hubaron sa bisaya nga pinulungan ng ingon kaya wala kita mabuhat sa pagbatok sa kamatuuran kundili ang pagdapig sa kamatuuran Amen Atong hataga ko sa kapakpak atong ginoo. Ah, na pa ko kabalo mga tao din, di, kabalo mo ihap. <laughs> Taga ko sa kapakpak atong ginoo eh. Naagyapon. Taga ato ko kapakpak. So mga ikso, ulit na maglangay, magpaila ko, ako na ay si brother Rosby Alihabo. Usa ko ka lay minister sa Surigao del Sur. Unya, Kasamtangan pod karon nga presidente sa Catholic Faith Defender sa Diocese of Tandag, Surigao del Sur. Kunting background lang, pssst, ay, kunting background lang, usa ko ka former pastor, missionary, from born again Christian. Amen. Umar maglain mo dilang So kami to klaseng born again, katong dili, mutuog santos. Dili, may pareha sa katoliko, ang katoliko, dagang santos. Tinood eh. Pssst, ey, ang katoliko, din, hanggang mga santos, dahil San Pedro, San Pablo, San Tilmo, San Dayong. Kami sa mga naging wala may santos. Pero nami kailang nga santos, kailang mo kinsa? Uy, si Judian Santos. So mga, mga iksoon, allow me to share my conversion story from born again pastor missionary to Catholic Defender. Amen. So mga iksoon, dili, ko inborn nga born again. Psst, uy. Dili ko inborn nga born again. Ang una gina ko nga simbahan nga ipasuko ka pasukupan kanang usa ka simbahan nga Alliance Kamakop kasi pamilya ang Alliance Kamakop dere. Protestante gihapon. Christian and Missionary Alliance Churches of the Philippines. So di ako nakakaila ni Kristo, di ako gibautismuhan. Pangutana, Brad, ngayon naabot bang ka sa born again? Tungod ka to sa human ako, sa college life na ako mga higala, nahimulag ko sa akong pamilya, dito, nakaamigo ko kong pastor sa born again. Unya niya, pastor sa born again, nagsulod-sulod na ko sa simbahan sa born again, na ko. Kaya ang born again alive, balik ang born again. Amen. Praise the Lord! Hallelujah! Inaala mo lang yung born again. Amen. Sinagitay, kinawayay, praise the Lord! Ang mga born again, bisan, birni santo, mag hallelujah Tinood O eh. nga, gibyaan ako ang simbahan ng kamakup alliance, nibalhin ko sa born again. To make the long story short, katong pastor na ko sa born again, iya kong gi paeskwila o Bible school pagka-pastor nga sa pagalian, tukuran, sa del sur. Kisa taga pagalian dere. Psst! Oy to So, kaya eskwila ko sa tukuran, sa del sur. So, ang among gitunan nga to, Biblia. Nag-eskwila mo, pastor, ang among gitunan, Biblia gitawag na mong sula eskriptura. Unsa to? Versikulo laway, kapitulo ba ba? nang gitunan na mo. Sa sa Bible School, gitunluan mi how to preach the gospel of God. Gitunluan mi gwali, o especially, gitunluan mi sa mong superior unsaon pag-convert sa katoliko. Gitunluan mi unsaon pag-convince sa katoliko. Nga man? giingnan din mi kung mahimo mong pastor missionary kinahanglan inyong sangyawan katolikura. ayaw mong sangyaw sa iglesia born again baptist ang iyong sangyawan katolikura. nga naman katoliko ang sangyawan kaya katoliko katoliko magyango yango raman daw walang among target mga iksoon, katolikura. katoliko to make the long story short mga unsay pamaagi na unsay pagkabig sa si katoliko na ka pamaagi na mo kanyang ito kong pastor missionary. Ang unang paagi ng ang pagkabig sa katuloy kanang ka nang arus mo, Aruscaldo Patron. Psst! Hey! Aruscaldo Patron? Beating program! Magpakaon mi sa mga katuloy ko. Nahitabo ba na dali? Nahitabo! Ikaduwa ka nang gitawag mo, eh, kaduwa, limog, Compassion. Unsaan ang Compassion? Ang among simbahan, magpa-eskwilas niyong anak, kinder, patulong college, libre tuition pe. Na ba nadiri? na dali? Na! Ibailo sa katuloy ang kaluwasan para sa kaluwasan tinood eh. Uy. Ikatulong pamaagi na mo saan pagkabig sa katoliko. Kalang gitawunog, house to house evangelization. Kaming katoliko, libut-libuto naman yung katoliko, tagsa na mo simba, magputos, mig lima ka kilong bugas, tulo ka nila tagsa lima ka noodles. Kay bright mo ng katoliko usahay. Pag magsipit-sipit kag Biblia ka noon, panahon na, ang, ang mga katoliko manago. Uy, manago. Pero pag no, pag relip ko sa imong dadon, naman malago, mga pripa, pastor, mga payo, pastor. So, walang tiktik na mo. So, yung so on, mga pangutala mo, unsa'y bugata ko rason nga nung na ana ako simbahan Katoliko ko. nag sa ikalawang kulinto, 38, wala kitay mabuhat sa pagbatok sa kamatuuran, kundili ang pagdapig sa kamatuuran. 2012, wala na ko damha, katong pastor nako ako sa Bornagin, nga siya ang hinundan nga nung nahimok kong pastor sa naging unsang pagkaunsa, ah, pagka 2012 na hibalaan ako, ang akong pastor na convert sa simbahang katoliko. Atong palakpakan ng ginoo. <laughs> ang akong pastor 2012, kusog na kay Mga Ulos, inaanin na Mga Ulos, oh. Psst, ay, kita ba ang pastor Mga Ulos? Ani na Mga Ulos ang oh, pastor? Ang akong pastor, nga mo hinung na nahimok kong pastor, na himong katoliko. Kung sa'yo nahitabos ang pastor, gikwa ang lisensya, gikwa ang 10%? Gikwag simbahan? Gikwag source ministry ka lang? Support sa gawas ba? Kailan mo na? Hoy! Support sa gawas ba? Ka lang, ang among trabaho ka lang, mag-market preaching me, Sa ka lang, kilit, kilid, -kilid. preaching me, picture picture may sa mga katoliko unya ang picture na, isaid na mo sa gawas, pagbalik na na, dollars na. Hoy! ano trabaho na mo? Wow, ito, mga soko ang na mo? Kaya pangyagyag ba mo na mong kabaturan. So, Iksyon, galit siya 2012, ang akong pastor na himong katoliko, kusog kayo mga uros. Nasaan po kung isang mga norte ito. Unsay na itabok. Gidul na akong pastor ng utana ko, unsay bugat ni mong rason, nga nagkatoliko ka. Kamalo ko si Tumag siyong pastor. Nag-discuss me. niya. Sa musugot kayo sa dili doon. Kaling simbahang katoliko nga atong gibay atong atong ginasaway kalunay mao ni kining buktong simbahan nga gitukod sa tong Ginoong Kristo, 2000 anyos na ang milabay. Amen. Unsa ni tabo? Gitagaan ko libro sa DepEd. Kasi man taga DepEd diri. Eh! Kasi taga DepEd diri. Katong grade 3 nga libro ba? Kasi ang pagsulo, ang kasaysayan pagsulo pag-uugnay page 201. Gibasahan ko niya ang ang simbahang katoliko, isa sa mga sangay ng kristyanismo, ang reliyong itinatag ni Kristo noong unang siglo. Nalupig ko sa mong argumento. Nga naman, sa mong diskusyon nalupig ko. Kaya na may panultihon sa Latin, argumentum contra pactum nun balit. Kung kayo mo argumento, dili mo sibo sa realidad kung kamatuulang dili na balito. Amen. Unya, ang baruganan sa pastor, full documents, full evidence. Lugi ko. Kaya akong baruganan, tama lang ko bersikulo huna-huna, kapitulo bana-bana. <laughs> Pindi ko! Gibiyaan ako, pastor! Bahala ka na, pastor! Magkatulik ko biya! Kusog naman kasi mga ros. Kung sa'yo neta na, mo, nawala ang may, may relasyon, 2012. Pagka 2014, dito, left and right ka po akong pagkabig sa katulik ko. Sangyaw ka po sa mga katulik ko, left and right. 2014, na ako'y amigong pastor sa sa bongga Iyang pangalan sa si pastor na Widora kasi kay Andre. Hey. Kato nga pastor. Amigo na ko Presbyterian nga pastor. Wala akong pastor. ko kabalo katunga kato nga pastor, na po na ito. ko na nga pastor 2014 seminar sa Cebu. Ala sila ko pastor. Seminar ta sa Cebu, tulo ka adlaw nga seminar. Kini nga seminar pastor convention seminar sa tanang mga pastor. Eh, ko, di ko pastor, kay e, busy ko. Ingon ko siya lang ko, ayaw ka bala ka, pastor, kay libre, plate eh, back and forth. Kaya kami mga pastor, kaya nabuhi mo sa libre. Uy. So, nisugot ko. And siya ko, libre, accommodation, meals, hotel. Kaya libre pa yung pastor. Ilaag iturta mo. Alam ano po itong pastor nga, kaya nisugot pa ko seminar. Pagdala po lima ka, pastor. Unsay na hita mo. Kitagaan mo plate, one way na, si mo. Pag abot mo sa Cebu mga Iksuon, 2014, sa Pirtres, padulong na misa, sa Binyo, sa Ikutek, Lahog. Dito malang Binyo. Pag abot mo mga Iksuon, kuyo na ko, nagkaraman ko lima ka-pastor. lay pastor sa, sa Balista, Baptist, Pentecostal, born again. Gidala lang ko Cebu ka 2014, kaya mga amigo na ko. Kaya mong tuyo, convention, seminar lagi. Unsay na ito mga Iksuon. Pag abot mo sa Cebu, pag abot mo sa Binyo, doon na nakabutang ta, dako Convention Seminar House. Nakamutang sa taas. Walking with Jesus Seminar. Uy! Psst! Ang sakin lang sa Bisaya, maglakaw ka o ni Kristo? Apil-apil, mas ang nindot ng seminar Maglakaw ka ni Kristo? Dito mga eksoon kaya kumakaw bang pasto, nisulod naman. Pag-abre sa bang purtahan mga eksoon pag-abre kaya seminar. Katolik ka Di eh! Dito na-scam, Unya, hastang sukuwa sa pastor kauban, Kayang ang sulod sa maong seminar, kung sa'yo nito mo, Dagko kay kayong mga ribulto. Kaya Jesus Jesus name. Jesus name. <laughs> allergy man mga Amen. Kung sa'yo nito mo, nasuko ako mga kaubang pastor nga naman. Tungod kay, nga ko no, nung na ako sila sa katoliko? maka man naman ang pagkapilapil sa katoliko. Psst, ay, maka Mabito, ingon ta nga kawan mamulit ta mamulit ta maimperno ta dire ang problema ka sa alon pa uli pag uli ang pliti? <laughs> <laughs> kay kinahanglan man mahumanon ang tulok kadlo nga seminar mina ayha may ma ang <laughs> napugos kid ko giing sila nga unsa uto pag uli ang plate like reaction manguli bagud sila giing sila nga ayo na ayo mo kasuko niya. ato na ning humanon ang seminar total ang atong membro Huwag man kabalo, nag-seminar ka sa katoliko. Nisugot ako mga kauban! Unsang pagkaunsa, to make the long story short. Unsang pagkaunsa ang mga iksoon. Nisugot man sila. Kaya ka na yung seminar sa katoliko. Katulad na yung na nalang kong seminar, Catholic Renewal na ito. Ang kuyo nag seminar, 300 plus na mga na mga pare, na mga madre, pastor, pastora. Ang majority yung seminar ng ito, sa Cebu, 2014, halos talang katoliko. Amen. Di katolik renewal man. Una, di ba hinbahin lingkod? Ako ka, ako ka pastor, dahil ako na hang, sa unahan. Nakalinot, kinakatapad yung pastor sa Baptist dire. Ang nagmisa itong 2014, pare nyo dire sa buhol si Father Skelton. Katong negro ah. Nga, kay English man to. Ingon tong pare nga, all rise, tindog na tig pangurusay naman si Ingon tong pare nga, in the Father, Son, Holy Spirit, Amen. Unya niya, kung di ka bang urus ganito, ling -ling ka sa mga katoliko! Hindi ka itong kaubalong pastor sa baptis, ni pag-ingon niya, in the father and the Lord, Amen! <laughs> <laughs> Atong palakpakan ng ginawa mga iksoon. So dito sa mong seminar, dito na ko na ibalan nga mangurus ang katoliko. Tungod yung ipahinambog niya ay ang kadaugan, ang kaluwasan, o ang gahum sa Diyos. Unang Korinto, Kapitulo 1, Versikulo 18, Kay alang kanila ang cross binuang apan alang ka na itong ginaluwas, ang cross kada ugan, kay kini, mauang gahom sa Dios. Amen. Isikel 9.4, hangtod sa size, ipatik ang cross sa agtang. Kaya ang timaan sa cross, mauang timaan sa katauhan sa Dios. Amen. Ato balak pa ka ng ginoo. O dito sa mong seminar, ang naghatag na kong sa pagtuong katoliko, iyang pangalan si Father Joe Kilong-Kilong. Kasi kailan na rin? Psst! Ay! kasi kailan na Usa ka Jesus niya pare. Talang mga pastor, kami mga pastor, gitagaan ni katinawan sa pagtuong katoliko. Dito na tubag ang tanan na mga pangutan 2014. O dito mga igsoon, matod pa sa Juan 8.32, Biritas Leverabit vos, You shall know the truth and the truth will set you free. Amen. Huwag dito na kung nga usalang kasimbahan ang gitukon ni Kristo o dili ang buwan naging Kristiyan. Kasi Kristo bingon sa Matthew 16, 18, bingon si Kristo. Tuwes es Petros et soperam pitram, et de pecabu ecclesia miam et porti en pere. Nun prebelebon at versus iam. Nasabtas wa? Ada ganata. Bingon si Kristo, o ikaw Pedro, o okay, gibabaw niling bato. Tukurun ko ang akong simbahan. Bisan gani ang gangaan sa impyerno, dili makabuntog ni ini o kanang simbahan gi angkon sa kasaysayan ng Leon World History by Webster nga lain simbahan na adu ni gidikanan sukad pagayud sa kakaraanan wala lain kundili ang Iglesia Katolika Romana atong palakpakan ang mga igsoon mo lang pasalamaton kami ni Father Darwino. no, no. pagyud pasalamat ni Father Darwin nga kaming mga converted palangga kay ni Father Darwin no? Tagaabot na mo sila sa iyang kuan, busog yung kaya mo, dagko kaya mo tiyan. wala <laughs> na kadawa, kapilaw yun ni Kaon ba? Alam no, mo, mga iksoon ko -ikso ng Kristo, uh, ah, mubo lang ako ipaambit mga iksoon, kaya na may panultihon, mas maayong sulti ugamay, gamay, na-invite, sunod. <laughs> Amen. Sa so, mga iksoon ko Kristo, mo, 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 mga iksoon, nasa't that yung advertise ka